Hello, hello, Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for October 13 hanggang October 19. So Scorpio, kunin nyo lang po yung mga resonate kayo ha and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Scorpio yun. Kaya relax ka lang, okay? Use your intuition para makuha niyo po yung akmang-akmang messages na para sa inyo mula sa iyong spirit guide sa ating reading for today. Scorpio, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads, malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading. Yan lang po yung tanging paraan talaga para po supportahan tayo. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo ngayong buong October 13 to 19? Inhale. And exhale. At the center of your reading, you have, wow, the World card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Tower card. Yes, yes, yes. In the area of what you need, you have the King of Pentacles. Ooh, ganda nito. In the area of what's affecting your current energy, you have the Star card. Ooh, napakaganda. In the area of your near future, oh my God, ang ganda nito. The Eight of Wands. In the area for challenge, you have the Eight of Cups. Wow, 8, 8's all about power and abundance. So, congrats po. In the area of your fortune, meron po kayo, wow, Ten of Pentacles, long-term gains, raining money ito. Napakaganda for you. In the area, i-claim mo na, click the like button to claim this Ten of Pentacles. In the area of your divine messages, meron po kayong Ace of Pentacles. Wow. At ang outcome niyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay po natin siya bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? You have, wow, Eight of Pentacles. Eight of Pentacles is all about you gaining good outcome sa mga bagay na pinaghihirapan mo, no? Kitang-kita ko po rito, according also to your planetary alignment, no? Planet Pluto is ending its retrograde phase on October 13. So ano epekto niyan para sa mga Scorpio? No, this time around, yung mga nakahimpil, nakahinto, mga nakatiwangwang o nakabinbin na mga proyekto, halimbawa real estate, papaayos mo yung bahay mo, renovation, o kaya yung mga usaping pampamilya na mga issue o mga balak, mga goals, ngayon aandar na yan. Okay? Dahil natapos na yung retrograde ni Pluto, lahat ng mga usaping pampamilya, pambahay, home setting for career, everything is moving forward. So, kung meron kang inaasikaso, meron po kayong binubuo, ito yung linggong ito na aasikasuhin mo na yan, and that will move forward lightly. So, congrats po. Everything is now gaining traction. Nakita ko rin for some of you sa trabaho, kikilalanin ka, no? Especially in your career, there is recognition. So, focus ka lamang po sa iyong clear intention. At saka kailangan daw Dahan-dahan lang. Huwag ka daw magmadali sa mga desisyon mo, no? Because gumaganda na eh, umaayos na, bumibilis na. Kumbaga, yung gulong ng tren, maganda na yung ikot. So make sure ikaw, steady ka lang, relax ka lang, and everything will go smoothly and lightly. Okay? Kaya ngayon, wala kang puwang para mag-aligaga o magmadali because everything now is going on its fine track. Kaya nga. Umuulan sa labas, mga Scorpio. So ito yung indikasyon talagang napakagandang blessing ang naghihintay for you this week. At the center, meron po kayong World card. World card's all about completion, no? Meron ka nang matatapos na isang bagay at ready-ready ka na to move forward. Okay? Nakita ko rito that you are now having this clarity para sa mga bagay na long term. No, parang sabi mo, ay, tapusin na natin tong isang bagay na to, bitawan na natin yan, o kaya let go na natin because hindi pala yan pang matagalan. Now you're entering a new life, ha? Entering a new era in your life kung saan sabi mo, panahon na para isipin ko o buksan ko na yung mga bagay na tatagal for myself. Kitang-kita ko rito, mapapalingon ka sa past, mapapatingin ka, sabi mo, ay, sayang yung mga bagay na yan, ang tagal kong ginugol, no? This is something na mafe-feel mo yung very, very nostalgic ka from a past event, from a past partner, from a past romantic endeavor or romantic moment sa life mo na parang escape mo yan eh. Escape mo sa pagkasaray. Parang sabi mo, gusto ko muna namnamin, gusto ko pang tignan, gusto ko pang alalahanin. Pero pag sinara mo na, sara na, sarado na, move on na tayo, no? And now entering ka on a new life. So ngayon, claim it on the comment section and also in the like button. Pag na-like mo yan, kine-claim mo tong bagong simula at pagkatapos ng isang bagay na medyo mahirap. So congrats po. The World card, you have the Three of Wands. Wow. Three of Wands is all about you parating na yung hinihintay. Parehong cards ang nagsasabi na parang some of you magka-travel para meron kayong pupuntahan, aalis ka, no, may gagawin ka. And kitang-kita ko rito na it starts now. Okay? Parating na yung pagkatapos ng isang bagay, ready-ready ka nang tumapak sa mga bago. Kaya ito ay parang humihiling sa'yo, Scorpio, na be ready. Be ready and tapatan mo yung blessing na darating. Dapat handang-handa ka, nakapag-prepared ka na, yung mindset mo, yung puso mo ay binibigyan mo na ng, alam mo yon, ng kahandaan para pag dumating siya, boom, ready-ready ka na tumulay. And talaga ito yung pag-angat ng career mo. Kitang-kita ko rito. You're gonna be very, very busy in the coming weeks, in the coming months, kaya huwag ka mag-alala. Pero nakita ko rito na ito ay patungo sa pag-unlad mo. Nag-expand na, kumbaga, ang career mo. Both cards are telling me expansion and success. So good luck po. Lumalakas ang ulan, so congrats po. Talagang bubuhos, bubuhos ang swerte sa iyo this time.
In the area of what you want, you have the Tower card. You want changes. Gusto mo na mag-reinvent. Gusto mo nang mabago yung buhay mo moving forward. Sawang-sawa ka na sa paulit-ulit na mga pagkakamali o paulit-ulit na outcome. Most especially pagdating sa pera, no? Parang ano ba yan, nakakapagod na, nakakasawa, nagkanto na lang ba ako lagi? So ngayon, inaasahan mo yung pagbabago at handang-handa ka sa pagbabago. So ngayon, sabi ng spirit guides mo, don't control it ha. Huwag mong puwersahin, huwag mong pilitin, huwag mong kontrolin yung nangyayari. Daanan mo lang kung ano man yung mga nawawala, natatanggal o nababago. Tanggapin mo lang daw and learn to be brave enough to accept kung ano yung mga mawawala and accept what will happen because it will lead you to the better life na inaasam-asam mo, okay? The Tower card is being clarified by the Empress card. Yes, you are creating something. Now, gusto mong may magbago para mabuo na o masimulan mo ng isang bagay because ito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, kitang-kita ko yung parang lagi may humaharang or laging may balakid sa mga gusto mo. Kaya parang ngayon sabi mo, kailangan ko nang baguhin to. Kailangan ko nang merong i-refine tuning, meron nang tanggalin, meron nang buwagin, at gusto mo ulit i-rebuild yung isang bagay. And this time around, sabi mo, kung mag-start ako from the scratch o magsisimula ako ulit, kailangan lahat ng mga mali ko in the past, hindi ko na ulit ulitin para this time around, totally mabuo mo siya. So, kitang-kita ko rito yung lakas ng loob mo at saka determinasyon mo to begin a new life or to begin something else. So, congrats po. This is really, really a good start for you. And sabi dito ng spirit guides mo, learn to love yourself more ha? Because this is all about individuality eh. So, kailangan daw magpakatatag ka and also be open to new things. Huwag ka daw aligaga, huwag ka daw matakot, huwag ka daw mangamba. Just do your best. If you could just enjoy the process habang umaandar to mga pagbabagong to, the good things will come. Okay? In the area of what you need, you have the King of Pentacles. King of Pentacles all about you, maging sigurista ka daw. Okay? Hindi ka daw dapat kikilos ng paandar nang hindi mo daw muna pinaplansya o pinaplano. Most especially po, Scorpio, when it comes to your money. Okay? According to your planetary alignment, may impluwensya po si planet Pluto in your sign this time. Especially po pagkatapos na ng kanyang retrograde phase. So ano ibig sabihin yan pagdating sa inyong pera? Yung financial clarity mo lumilinaw na. Bumabalik na yung kalinawan mo pagdating sa pera. So magkakaroon ka na ngayon ng strategized financial planning. So parang dati, parang sobrang labo ng pera, pero ngayon parang unti-unti na lumilinaw, sabi mo, ay gawin ko to, ay buuin ko to, ay ito na yung budget ko, dito na kukuha ng pera, ito na yung resources ko, no? So lumilinaw na yung diskarte mo pagdating sa pera. So kailangan daw dito, bantay sarado ka, Scorpio, when it comes to pumapasok na pera, lumalabas na pera, ginagastos, binabudget, iniipon. So ngayon, it's all about your Expertise, pagiging matalino at pagiging eksperyensyado pagdating sa paghawak ng pera. Hindi pwedeng palabas ng palabas. Dapat iniisip mo daw yung long term na kaperahan mo, okay? So, kailangan daw malinaw sa'yo yan. The King of Pentacles, you have the Hierophant. Yes, Hierophant is all about higher knowledge, higher wisdom. Kailangan talaga ng mataas na uri at mataas na antas ng pananaw mo pagdating sa pera, pagdating sa negosyo, at sa iyong trabaho. Nakita ko rito, sabi ng spirit guides mo, you are gonna have a mentor this time. Meron daw makakatulong sa'yo para malinawan ka sa mga bagay na ito. Halimbawa, sa iyong negosyo, medyo nahihirapan ka, no, sa kita at saka sa profit. So may taong tutulong sa'yo na parang, uy, Scorpio, ganito gawin mo, siguro maganda ganito simulan mo. So makakahanap ka, makakatagpo ka ng isang taong expert dito sa iyong inaasikaso. Kung halimbawa sa trabaho, nahihirapan ka mag-ipon, may makakatulong ka halimbawa na supervisor or close friend mo sa trabaho, natutulungan ka kung paano yung paraan sa pag-iipon. Parang ganyan. So, huwag ka daw maging choosy this time when it comes sa mga payo. Kung meron taong lalapit sa'yo at papayuhan ka, makinig ka lang and be open to the idea at baka makatulong yan sa'yo, okay? Nakita ko rin dito for some of you, for other Scorpio dyan, na your spirit guides are telling you na maging committed ka, magkaroon ka ng malaking-malaking commitment sa mga bagay na pinapangalagaan mo. Hindi pwedeng urong-sulong, hindi pwedeng ngayon aalagaan mo, bukas pabaya ka na sa isang araw na ulit. Kailangan consistent effort and consistent commitment dito, okay? In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong star card. Star card's all about your hope. Kitang-kita ko yung bagong pag-asa sa puso mo, sa buhay mo na yes, this time around, eto na yun, eto na yun, natupad na yung pangarap mo. So, meron ka talagang natapos at ready-ready ka ng habulin, angkinin, abutin tong wish mo na ito. This is an answered prayer. Meron kang natupad na dasal or meron kang hiniling kay God na ngayon unti-unti nabubuo mo na at handa kang paghirapan siya, handa kang asikasuhin siya para lang maging matagumpay at para lang makuha mo siya, no? Ready-ready ka na eh. You are really stepping forward and really pushing yourself na harapin to at kunin to. Kasi matagal mo tong dinasal, matagal mo tong hiniling, at nandito na siya. So, you're gonna step into a brand new world kung saan ang tagumpay at pangarap ay nandoon. So, congrats po. The Star card, the Strength card, yes. Kayo po ay tinatawag ng spirit guides mo na magpakatatag this time because you're on to a new direction, you're on to a new life, a new beginning, at kailangan, kailangan ng tiyaga mo this time. Nakita ko rito, be kind to yourself daw, okay? Because unti-unti ka nang umaangat eh, no? So, bigyan mo yung time ang sarili mo na mag-relax, time for yourself to Make mistakes, mag-adjust, no? Marami ka pang dapat pag-aralan at buhisiin at daanan. So, bigyan mo yung time ng sarili mo na maging mabait ka <laughs> sa sarili mo. Bigyan mo yung time ng sarili mo na be gentle, no? Huwag mo agad isipin na kailangan perfect, kailangan maabot agad, kailangan nandun ako agad. Just relax and take one step at a time. Nakita ko rin dito for some of you na mga medyo nagkasakit itong mga nakaraang buwan, nakaraang linggo, bubuti na yung lagay mo sa kalusugan mo at everything now ay stronger ka na ulit. So congrats po sa mga gagaling sa kanilang pinagdaanan na medyo physical or mental health issues. Ngayon, aayos na yan. So congrats. In the area of your near future, meron po kayong Eight of Wands. Eight of Wands talaga namang good news after good news after good news. Meron mabilis na darating. Whether good news ito from a past job or good news about pera, good news about sa pinipilahan mo, talagang mabilis itong papasok at baka ma-overwhelm ka, no? So ngayon kailangan talaga alert and you're grounded. Alam mo yung gagawin mo agad. Very, very active ang isip para pag dumating, grab it and then take action, no? Especially po this week, napakalakas ang energy mo because Mars, the planet, is actually going into Scorpio sa sign mo, no? So napakalakas ng energy mo, napaka unstoppable energy meron ka. Hindi ka mabilis mapuyat or kahit pagod ka na, may lakas ka pa para subukan yung ibang bagay. Kada gising mo, meron kang malakas na determinasyon to create things, to do things, to complete your task. Meron kang mga checklist, lahat yan matatapos mo, no? Halimbawa, pagkagaling sa trabaho, pag uwi mo, handang-handa ka pa para maglinis ng banyo o maggapas ng damo sa garden, no? So, napakalakas ng energy mo. Kaya kuhang-kuha mo lahat ng good things this time. So, kita ko rin for others talaga namang biyahe ito. Tatlong cards na ang nagsabing babiyahe ka, either long, long journey or short journey, but nevertheless, there's movement para sa buhay mo. So ngayon, just relax, be happy. May darating sa iyong good news, kaya naman ihanda ang sarili because you're on to really a very, very busy life moving forward. The Eight of Wands, you have the King of Cups. Yes, King of Cups, kalma, kalma, kalma. Very overwhelming feeling ito na parang sunod-sunod yung mga magagandang bagay and sunod-sunod din yung adjustment na kinakailangan mo para matupad lahat ng ito sa buhay mo. Because marami kang kailangan asikasuhin, marami kang kailangan harapin, marami kang kailangan pirmahan, kailangan tignan, kailangan i-retrofit, kailangan kumpunihin, no? So, talagang overwhelming feeling ito. Kaya kailangan talaga zen, relax. You are not letting your emotion get the best out of you. Kapag naiinis ka, kapag napipikon ka, natataranta ka, kalma, hinga, hinga, at laging isip ang pairalin. Don't let na yung emosyon ay magpapaandar sa'yo. Kailangan puro utak para tong mga bagong darating, kayanin mo siya, and then mapanghawakan mo ng mas maayos. Okay? Kailangan talaga ay relax, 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 and one step at a time. Paisa-isa lang ang asikaso, magagawa mo rin yan.
In your challenge, you have no boundaries. Difficult to establish healthy respect. Take care to ensure your needs are met. Respect, self-care, and limits. Ngayon daw, panahon na para mag-impose ka ng limitasyon at saka ng boundaries against other people. Okay? Because nakita ko rito sa of you, parang kinakaya-kayanan or laging na lang may taong pumupuna sa'yo. Panahon na para maglagay ka ng malinaw na malinaw na harang against other people. Sabi mo, enough is enough. Hindi ko na hahayaan na ganyanin mo ko or ipakita mo sa akin to or ganito yung pakikitungo mo sa akin. Learn to impose your position and learn to show them kung ano yung nararamdaman mo. Okay? Para hindi sila din nabubulagan o nabibingi or wala silang alam sa nararamdaman mo sa ginagawa nila. Always impose those boundaries para sa respect, for your self-care, for your dignity and integrity. Okay? Now the message, you have light the darkness. Darkness cannot dispel darkness, only light can. Love, clarity, and awareness. Yes, kailangan mo daw harapin na yung mga bagay na iniiwasan mo before because takot ka o nahihiya ka or kinakahiya mo yung isang bagay na yan or ayaw mong baguhin kasi hindi mo siya kaya before. Pero ngayon, kailangan ng harapin na in order for you to reach your greatness. Hindi na babalik-balik sa buhay mo yung mga kabulukan na yan kung kayang-kaya mo siyang harapin. Halimbawa, tamad ka tuwing umaga o kaya madali kang sumuko. Yun yung mga yung mga kabulukan mo sa buhay. Kailangan isa-isa mo yung ina-address para madali mong matumbok at madali mong maayos. Kapag naayos mo yan, you're unstoppable. Okay? In your challenge, you have the Eight of Cups. Eight of Cups moving away. Parang meron kang iiwanan o lalayuan because narinig ko dito parang kaya siya nasa challenge area because ang challenge sa'yo for the week, are you gonna stay or are you gonna leave? Parang hindi ka pa makapag-decide kung aalis ka na ba o bibitawan mo na to. Especially here, you need closure. Sabi ko nga sa inyo, in your core energy, ngayon linggong ito, it's all about pagkatapos or closing something. Pero paano mo siya mako-close kung ang challenge sa'yo ay hindi ka makaalis-alis, no? Siguro dahil mahal na mahal mo yan o mahalaga sa'yo for a very long time, nakasanayan mo na o sobrang pamilyar na sa'yo, diyan na umikot ang mundo mo, kaya nahihirapan kang umalis. Naintindihan naman kita, especially if this brings so much nostalgia sa buhay mo, no? Kaya kailangan talaga this time around, eh, kailangan mo nang isipin kung makakabuti pa ba sa'yo ang magstay or umalis na. Nasa sa'yo ang pagkapasya. Kailangan talaga malinaw sa isip mo kung ano yung kukunin mo at kung ano yung papanindigan mo. Bibitawan ko na ba to para hanapin yung mga bago? Or mag-stay ako and babaguhin ko na lang siya or i-fix ko na lang siya. Nasa sa'yo ang kalakasan this time, ang pagkapasya. Okay? The Eight of Cups, you have the Devil card. <laughs> Yes, talaga namang kumakapit sa'yo, kumakadena sa'yo yung mga bagay kaya hindi ka makaalis. So sabi ng spirit guides mo, ano, papatali ka ba dyan? Papapigil ka ba dyan? O lalaksan mo ang loob mo para bumitaw na?
Sa mga bagay na pumipigil sa'yo for a very long time. There's these blockages, mga harang. Kaya siguro for a very long time napansin mo, bakit wala akong growth? Bakit hindi ako maabante? Bakit ako sumusulong? Eh kasi naman, nagpapatali ka sa mga to, either magulang mo o kaya past lover mo, o kaya takot mo. Baka ito sa sarili mo din to, baka ikaw lang din to, no? Yung mga limitasyon mo sa sarili mo, mga negative talk mo, nag-self-sabotage ka, o kaya ino-overanalyze mo yung problema kaya hindi ka makalarga-larga, o kaya masyado kang dependent sa taong ito, nakadepende ka sa kanya, kaya hindi ka makagalaw, no? Hindi ka makatayo sa sarili mong paa. So, maraming dahilan. So, kung ano man po tong devil energy sa buhay mo, baka ikaw to ibang tao, kailangan mo yung i-pinpoint, kailangan mo na i-recognize para madali sa'yo makabitaw, okay? In the area of your fortune, you have a fresh new way of life emerges. Yes, transformation. Talagang pagbabago to with a Tower card. Talagang binabago mo ang buhay mo, sinasara mo na yung luma at napasok ka na sa bagong aspeto ng life. Now, the message of choosing your path, all is possible. Yes, lahat ay imposible. Hindi mo kailangang limitahan ang mundo mo. Kailangan mong gumalaw, kailangan mong lawakan ang isip mo to see kung hanggang saan ka pwede. Because all is possible for you. In your fortune, you have the Ten of Cups, a Ten of Pentacles rather. Nakita ko rito, time na for you to think about long term. No? Clear na ang mind mo for long-term security, medyo, kesyo financial man yan, or life in general. No? Kitang-kita ko rito this time around, yung tinatayo mong negosyo, maganda na ang bunga, yung pera na hinihintay mo nandyan na para mapundar mo na yung sideline na yan. Sa view, meron ng resolution ako nakita for hatian ng mana or hatian ng pera or property. Magagawa na yun. Sabi ko nga sa inyo, may mga real estate or mga mana na binebenta. Panahon na para magkaroon ka ng good outcome dyan, mag-move forward na yan. And kitang-kita ko rito that there will be a revelation when it comes to your project na pinagkatrabahuhan mo, especially here with the Eight of Pentacles, leading to the Ten of Pentacles. Talagang long term ito. Ina-highlight dito yung mga adjustment na kailangan mong gawin para tumagal siya at humaba siya to achieve yung mga balanse dito sa mga inaalagaan mo. So, makakatulong sa yung Aries full moon on October 17. So, dyan liliwanag ang isip mo sa mga, ay, ito temporary lang. Ay, ito pang matagalan to, i-keep ko to. Ay, ito panggulo lang to sa buhay ko, bitawan ko na. So, mas lumalawak at mas lumalapit ka doon sa mga bagay na pangmatagalan na makakatulong sa'yo hanggang sa mag-retire ka, hanggang sa magkaanak ka, magkaapo ka. You are now valuing something that is long-term. So, congrats po. Ten of Pentacles. You have the Page of Swords. Yes. May good news this time around tungkol sa mga bagay na pangmatagalan. Whether approve ang visa, approve ang loan, or nakita ko rito, yes, dumating na yung balita na bibili na daw yung lote, bibili na daw yung bahay, or dumating sa'yo yung good news na yung negosyo mo ay gumaganda na or na-aprobahan na yung permit, mga ganyan. So, kung ano man po yung good news sa darating about sa mga bagay na pangmatagalan, this is something na papasok sa buhay mo this time. So, abang-abang ka po sa mga text, call, or chat, or email because this good news talagang Overwhelming ito at kailangan-kailangan ng diskarte mo para talagang mag-grab mo siya for a long-term aspect, okay? Nakita ko rin dito na kung hindi ka handa, ito pag-aralan mo, no? Because Page of Swords all about learning something new eh. Meron kang binubusisi, meron kang parang nire-research, no? Or kontrata ito, kitang-kita ko rin, you're signing contract, you're signing the agreement. Kaya importante daw, Scorpio, ha, na aralin mo muna yung kontrata, aralin mo muna yung pinipirmahan mo, kasi pang matagalan ang epekto niyan. So, congrats po, okay? In the area, ay, please, Scorpio, click the like button to activate this long-term blessing and para dumating na yung good news mo. Comment, "I claim the good news, I claim the long-term blessings." Like mo yung button dyan sa baba, okay? In your divine messages, meron ka pong you have hold your vision. Panghawakan mo daw yung vision mo sa future. Panghawakan mo yung vision mo dyan sa goal mo na yan. Huwag ka madidistract sa ibang bagay. Eyes on the prize, eyes on the target. You have the energy is gaining momentum. Yes, parang tren, yung gulong ng tren na parang unti-unting bumibilis, lumalakas. So, you're gaining momentum sa pinaghihirapan mo. Talagang pag-angat to ng trabaho mo, paggaling ng iyong ginagawa, at unti-unti nang yumayabong, okay? In your divine messages, you have the Ace of Pentacles here. Sabi ng spirit guides mo, learn to be open to opportunity. Learn to take care yung mga bagay na pumapasok sa life mo. Ang panahon na daw para talaga namang yakapin yung mga bagong papasok. Nakita ko rito na itong paunang blessing, ito'y susi mo lamang para sa mas higit pang malalaking blessing. Kaya kung halimbawa pangarap mo makapag-Japan pero ang trabahong pumapasok sa buhay mo ngayon ay call center, tanggapin mo. Baka kasi yan yung time mo para makapag-ipon, para makapagpundar ka na para sa mga papeles sa papuntang Japan, no? So, may mga unang paraan para matumbok mo pa rin yung bigger things, pero ito pa lang yung susi. So, huwag ka agad ma-discourage kung halimbawang ang pangarap mo ay makapag trabaho na as a licensed teacher sa public school, pero ang bukas lang ngayon ay private school. Pero kunin mo yan, baka habang naghahanda ka sa public school, at least kumikita ka, di ba? So, parang ganun yung analogy. So, whatever na darating sa buhay mong blessing, take that as an opportunity for bigger things, okay? Ace of Pentacles, you have the Chariot card. Yes, paabante talaga to. Itong papasok daw ng new blessing, alagaan, tanggapin, nurture it because ito yung papaabante sa buhay mo. Chariot card's all about charging forward, getting to that finish line, getting to your target. Kaya ito yung panimula lamang. So, dire-diretso ka dyan. And don't waste the opportunity, narinig ko. And huwag mo laging isipin na pag ito nakuha ko, baka hindi ko na makuha yun. Hindi. Baka ito lang yung paraan mo para makatungo doon. Okay? Ang outcome mo yan, but first bigyan mo na ito ng fortune cards.
Una-una, you have club. Someone will try to make you do something against your will. Meron daw taong gustong ipagawa sa'yo yung mga bagay na ayaw mo. So ngayon, impose that boundary. Pag ayaw mo, ayaw mo. Now, the message of shark, take care of or there will be a loss of material wealth. Yes, kailangan daw alagaan mo yung mga bagay na material sa'yo, bahay, property, gamit mo, pera mo, bank account mo. Make sure na not everyone will be aware of that. Kailangan sekreto ay sekreto, okay? Wall, misunderstanding. Meron daw misunderstanding sa life. Kaya nga po sabi ko sa inyo this time around, time na for you to talk about this, especially mga family matters. So, aandar na yan, makapag-move on na kayo, kailangan pag-usapan. Okay? Another message you have, hand, in need of help or assistance and guidance. Yes, sabi ko nga sa inyo dito, may taong tutulong sa'yo para mapayabong mo o mapabilis mo yung andar ng mga pinapangalagaan mo. So, accept criticism, accept payo, accept guidance and helping hand. Love, may pag-ibig daw this time, whether love for family, love for job, love for your future, love for your craft, or love for your partner. So, ngayong linggong ito ay panahon para sa pag-ibig sa'yo. Now, the message you have, purse, pay attention to your finance. Yes, pera mo, pag-isipan mo mabuti, hawakan. Especially po, financial planning is essential. Lilinaw na sa'yo this week ha, malinaw na malinaw na kung paano mo aatakihin o didiskartehan yung pera mo. Kaya kailangan stick to your budget and stick to your finances para walang makaalpas dyan o hindi ka magkaroon ng unexpected na paggastos. Kailangan daw talaga this time around maging matalino sa budgeting. Ang outcome mo, Scorpio, for October 13 to 19, you have Queen of Wands. Yes, confidence, happiness. Kita ko rito talagang full of energy ka, no? Wala ka ng time to listen to other people. Wala ka ng time to really makinig sa bashing or sa mga sasabihin nila. Ngayon, napaka-confident mo na, listening to your own body, enjoying your own life, loving yourself. Kitang-kita ko yan dito. At napaka-positive mo na. Malayong malayo dito sa negativity mo in your challenge. So parang talagang natuto ka na. After mo daanan to, matututo ka na parang you don't need to dwell on negativity. Ngayon sabi mo, ay, kailangan talaga isip pairalin ko. Kailangan talaga happy lang. Kailangan buksan ko lang ang sarili ko sa mga bagong bagay, sa mga connection ko. Kitang-kita ko rito that you are ready for social gathering, sa mga reunion, party, events. Parang hindi ka na nahihiya or kayang-kaya mo na i-present ang sarili mo kasi natuto ka na at saka mataas na yung tiwala mo sa sarili mo, parang ganyan. So congrats po. I'm also seeing here, sabi ng spirits mo, learn to be adventurous ha. Hindi pwedeng laging on the dot or lagi kang seryoso. Learn to have fun. The Queen of Wands.
You have the Eight of Wands. Yes, you're on the right direction. Dalawang beses lumabas ang 8. Actually, tatlo na. 8, 8, 8. You're really very, very abundant this time. Napakaswerte mo. Eight of Wands, dalawang beses lumabas. Yes, you're on the right path. Tamang direction ka daw. Focus, focus, focus on what you want to happen, on what you want to achieve. Samahan mo yan ng recipe of confidence at tiwala sa sarili. Talagang makukuha mo yung tinutumbok mo. Congrats, congrats po. Tamang direksyon, good news talagang magdudulot sa iyo ng sobrang ligaya. So, this Scorpio is your October 13 to 19. Sa po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James, James Tarot PH. God bless everybody.